If I could take you up in boom, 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 tell me I'm the only one that you love. Life could be a dream, sweetheart.
Hi guys, good morning. Gala na naman kami. Punta kami ng Big Buddha. Pasok na kami sa MTR. Guys, oh, pinalaser ko yan ha. Hindi yan pimples. <laughs> Pinalaser ko. Ay, gaganda. Pumangit. <laughs> Wala pa, hindi pa yan na ano na tuyo. Hindi pa yan ano. Pinalaser ko yan. Yung mga warts warts. Ayan. Ay, hindi naman pala siya lumabas.
Ano ba yan? Hindi niya sinabi. Buti, mami, hindi ka pa nagbagpak.
Gagalit na din sana ako. Hinubad ko. Hinubad ko. Yung binigay mo sa akin. Oo. Ayan na yung mga kasama ko, guys. Pinsan ko. Ayan. Liliit namin, di ba? Liliit namin, ano? Liliit namin, no?
Ate, Ate Swanee, ikaw na nga lang mag-order.
Ha? <laughs> Ako daw mag-order ng Taobao niya para sa bag niya.
Tingnan mo magkano sa'yo.
Bigyan mo lang ako ng ano mo. Bigyan mo lang ako ng tawag nito, ang address mo. Kaya ako na ilagay, ibigay ko sa bahay mong address. Ang bayang address mo. Ako mag-order, ang address sa'yo.
Oo nga. Pero tingnan mo magkano sa'yo.
Akin lang pangalan. Ang pangalan, kaso lang pangalan ko, sa akin. Baka mag, ano ha? Ang pangalan ko talaga kasi, ang pangalan ko Alipe.
Bakit sinasabi ba pangalan?
Ha? Hindi naman, kasi siyempre, Alipe ko nga doon eh.
Ganun.
Pero ang address, ibigay ko sa'yo.
Oo.
Ang address sa'yo. Pero magsabi niya, oh, Swanee Daniel, Swanee Daniel, <laughs> walang mahanap.
Walang Swanee Daniel doon.
<laughs> Walang
Basta yung ano, yung kakatok naman yun sa bahay.
Oo, kakatok. Pero baka ang amo mo mag-ano ba, magsabi na, oh, Swanee Daniel.
Doorbell pala. Wala man sila sa bahay.
Ah, wala.
Ako lang. Depende pag linggo. Nako, talaga naman.
Ah, wala linggo, wala linggo. Sabado pwede pa.
Talaga naman, pati ang... Buti hindi ka nagbagpak talaga.
Ay, sabi ko ayaw ko mag ano eh.
Ako nga din ayoko sana, kaya lang yung tubig.
Dali, picturean mo kami dalawa. Ayoko din sana kung backpack eh.
Picture pa daw silang dalawa. Pareho silang pants nila. Ah, sombrero nila dalawa. Nakaputi sila. Puti ang bag daw, hindi sila naparehas. <laughs> Sumasakay kami ng ano.
Ayun na, dali, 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 dali. Isa pa.
Sa aming apat, ako medyo medyo maliit pa. <laughs> So, ang tataba namin apat. Di na natin hintayin si Sexy. Wala na, wala namang reply eh.
Ate, tapos ba? Galing ka sa airport?
Pinicturan ko sila. <laughs> Papuntang airport tayo. <laughs> Long time naman ako nakapunta dito. Ilang taon na. Nagpunta tayo sa Disneyland. Labas lang. <laughs> Hindi. Ang na-expire.
Niyang alaga, di siya nakapasok.
Na-expire yung ano namin, ng ano ko, yung ticket ko doon. Binigay kami ni Amo na na-expire kami ni ano, pa na pandemic. Hindi nag-open na yon. Sus, sabi namin January lang. Sabi, sus, na lockdown ulit. Wala na naman kami pasok. Ah, na-expire na yung ticket namin pa sa Disneyland. Hindi kami pa Disneyland. Buti pa si Michelle kasi ano, nakakuha nila talaga.
Ako nakapasok kasama si
Ako dalawang beses na ako sa Ocean Park. Nakapasok na ako dalawang beses sa Ocean Park. Yung birthday ni namin.
Ako nga, hindi ko pa nagaga.
Walang tao masyado. Dito na kami, dito na kami. Labas na mga inday. Saan ba yung ano? Ayun, doon sa kabila.
Akyat lang tayo dito na. Daming tao. Ngong Ping. Exit B. Ay! Lunchip! Umulan!
Bayan?
Di ba dito yung ano na pamili ni Hana mga sapatos?
Oo.
Lain pa karon ang hala, baka madulas, hindi. Umuulan. City Gate Outlet. Dito yung bilihan ng mga murang sapatos. Hindi mamurahing sapatos. Mga nagmura lang siya, pero mga branded.
Ewan ko kung ano. Kain ko na bago mag-ulan.
Hanap pa kami ng bus para sa sakayan papunta ng Big Buddha.
Wala naman akong ganyan. Sa bahay yun. Wala akong ganyan. Ewan ko, tag-iisa kayo niyan eh. Wala may promise. May ginagamit akong ganyan dati, pero
Sabi ni Dali.
sa bahay yun, hindi sa akin.
Ano sabi doon?
Sabi ni Dali, yes sis, ano ba? Nakaano ka ba sa ano, sa WeChat? <laughs>
Nakaano?
Sabi ko, bakit? Sabi niya,
Nag-umbrella na kami kasi may ulan pala eh.
ay, hindi pala, hindi pala.
No? Payong.
Payong ako kasi wala akong jacket. Ba yan?
Umulan man, di ba madulas?
Opening hours 9 to 6.
Dapat dyan tayo, dito tayo.
Saan? Ay, di, hindi daw tayo dyan.
Tutuloy pa ba natin pa?
Ay, man. Tuloy ba?
Ewan ko sa iyo.
Uy, dali lang kasi lumalakas oh.
Lumalakas pa kami, oh. Paano din tayo aakyat?
Oh, nandun na yung ano, oh, cable car. Ayun oh. Cable car. Ang lakas na ng ulan. Oo. Oo, baka ano pa.
Hindi maganda.
Hindi maganda.
Mag-shopping.
Shopping na lang tayo muna.
Mag-shopping. Mag-shopping.
Mag-shopping tayo nito, bilis.
Mag-shopping. Pumunta ng Buddha para mag-shopping.
Kasi ulan eh.
Ano kasi, oh? Totoo naman kasi na open yun.
Oo.
Kasi nakita ko din eh.
Oo. Open yun.
Wala pagsisilungan talaga.
Oo, mababasa pa tayo. Shopping na muna tayo. Dahil umuulan, hindi kami natuloy sa Big Buddha, guys. Nandito kami magsha-shopping sa mga sapatosan. Yan, sa sapatosan na lang kami. Hindi kami natuloy eh. Umuulan eh.
Meron, di ba mamili sa baba? Yung parang,
Wala tayong baraha. <laughs> Walang bago. Joyce, walang bago.
bakit?
<laughs>
Kaya nga wala daw bago, yun daw bagsak.
Bagsak. Wala. <laughs> New Balance, sarado pa. Sarado pa. Anong oras ba ang ano, ang bukas? Sarado pa ang World Balance daw. Adidas sarado pa rin.
Ano yan, Nay?
Grabe naman kayo, uwi agad.
Gaakat pa ng
Hello! Hello! <laughs> Mag-picture nga tayo. Dito kayo sa likod. Picture muna kayo dyan. <laughs> Hintayin natin. Baka may mga ano.
Sarado na.
Okay na guys. Bye-bye. Dito na lang guys. Dito na kasi sa mga sapatos sa mag window shopping muna kami. Mag-shopping. Okay, bye-bye. Mag-love shout out to all. Bye.